Araw-araw trabaho, traffic, pamilya. Yan ang iniisip ng karamihan dito sa atin sa Metro Manila. Ngayon patuloy ang babala ng mga eksperto, sabay nating alamin kung paano haharapin ng mga taong naninirahan dito sa Metro Manila ang matagal nang pinangangambahan na the big one. Paano haharapin ang takot? Handa na kaya kung sakaling mangyari man ito?
Ano pong paghahanda or paano nyo po haharapin yung takot?
Siguro kailangan aware lang talaga sa lahat ng bagay, magiging alerto, 'di ba? Yung dapat handa rin, 'di ba? Dahil dahil siyempre hindi naman natin alam anytime dadating 'yan.
Siyempre po may takot, lalo-lalo na po sa anak ko na nag-aaral sa elementary. Kailangan po natin maging handa para tulad niyan, ano, officer kami sa ano sa school. Binabantayan po namin yung mga bata na kung sakali, kung darating man po yung the big one, handa po kami. Sa bahay naman po, naka-ready na din po yung go bag namin.
Kumalma ka po para makapag-isip ka ng tama. Kasi kung unahin mo yung nervyos, wala ka talaga magagawa.
Siyempre, natatakot din kami. Siyempre, maraming tao mamamatay. Iwasan na lang lahat ng ano, mga da- dapat matutumba ng mga ano.
Mga anak nyo, pamilya.
Ilabas ko na lang muna sila sa labasan na walang tutumba na anumang bagay o babagsak.
Kahit sinong tao naman siguro matatakot, pero God's will.
Para sa ilan, dasal ang panlaban sa takot. Yan ang sandata natin sa oras ng pangamba. At sa totoo lang, hindi iyon kahinaan dahil sa bawat panalangin, may pag-asa, may tapang at paniniwalang kakayanin.
Nakakatakot nga talaga, pero alam nyo, yung faith ko lang talaga kay God ang kung wala tayong mahihingan ng tulong, lumapit na lang tayo sa Diyos. Yun lang talaga.
Hindi naman nagpapaalam sa atin yan kung kailan siya babagsak, 'di ba? So kailangan handa, prayer. Ayan ang pinakaimportante para sa akin.
Ako po si Cheryl Red na laging magpapaalala sa bawat pananampalataya, sa gawa at pagtutulungan, mas magiging matatag rin ang bawat isa sa atin kaysa pagyanig. Dahil sa huli, hindi lang gusali ang dapat na matibay, kundi ang loob, ang puso, at taimtim na panalangin ng bawat isa. Hanggang sa muli.